Kanina pa traffic. Naghatid ako sa B D O.
Saan?
B D O. Diyan ako nagdaan sa La Terraza.
Tandaan.
Eh, sixty lang. Ang mati-, ang masakit nun, muntik pa ako makabangga ng bata. Alam mo ba yung bata, siguro nasa mga two years old o three years old.
Two years old lang?
Naglalakad sila diyan, yung paliko pa Phase B, di ba? Bago umakyat ng Phase, ah, biglang, bago umakyat ng ano.
Biglang, biglang sulpot. Yun lang naman ang ano natin eh, biglang sulpot, hindi ba nga biglang labas sa gate, no?
Hindi, biglang, di ba, aakyat tayo ng Phase C.
Ah.
Liliko ako punta Phase B.
Ah.
Di ba, mayroon doon ano, yung parang pa-, basag na humps? Eh, may sasakyan doon. Itong nanay niya, nagsi-cellphone.
Ah, nakatago sa sasakyan.
Nagsi-cellphone yung nanay.
Ah.
Ngayon, buti malakas yung brake ko. Takbo yung bata. Pasugod. Buti, ako yung nasa una. Kung yung puting ano, adventure, sa pool. Ngayon, anong nangyari? Sinabihan ko yung tumingin na masama sa akin nanay niya.
Ha?
Tumingin sa akin. Bumaba ako. Sabi ko, Nay, yung bata, imbis na yung cellphone ng inyong hawakan, yung bata ang hawakan nyo. Wala pang kamuang-muang yan. Wala pa yata ng tatlong taon yan eh.
Ah.
Hindi na siya nakapag-react. Nung sinabi ko sa kanya na yung cellphone, dapat inuna nyo hawakan yung anak nyo kaysa raw sa cellphone. Nag-ano kasi, nagsi-cellphone, mandadamay pa.
Oh, eh, ikaw makakabangga doon eh, magiging kasalanan mo yun.
Oo. Buti yung ano, siguro, mga ano, mga ganyan na lang. Buti pag ano ko ganyan, yung matanda na pasahero ko, muntik nang mag-ano eh, dahil yung, di ba may humps doon? Mabagal ang takbo kasi humps eh. Ngayon, pag angat nung gulong ko sa gilid, bigla akong brake kasi nga tatama na yung bata.
Kaya ano rin sa akin yan, doon naman sa Metroville, yung sa cyber padala ko dati.
Oh.
Pero yun naman, tumigil na ako.
Mm.
Yung bata dire-diretso, siya na umuntog doon sa sidecar.
Hindi, may time naman na nag-iikot ako diyan sa pace ano.
Siya, siya na bumangga mismo sa sidecar.
Oo. May may gano'n din nangyari sa akin, pacey naman. Yung bata biglang naglabas ang gate. Buti na lang naka-stop ako nung time na yun.
Na, nakita pa ng magulang eh, pinalo pa kami yung bata eh. Sabi ko, huwag niyo paluin.
Oo, hindi talagang dapat bantayan nila yung kanilang mga anak.
Nakita naman nila kung ano nangyari.
Nagulat din yung ano, yung pasahero ko. Hindi nakatiis yung matanda, eh.
Buti mo na friend mo, no?
Hindi, nag 'pag nag-brake kasi ako sabay, likod ano, harap. Ngayon yung matanda, na pasahero ko, hindi nakatiis, bumaba din.
Ah.
Sinabihan yung ano, yung nanay. Sinabihan niya na, "Alam mo Ale," <laughs> sinabihan mas matanda yung pasahero ko, ah. "'Pag meron kang bata at ganyan pa kaliit, unahin mo yung bata kaysa roon sa cellphone mo. Nakita rin kita, eh." Nasabi nung matanda. Kasi hustong sal talagang ano, takbo yung bata.
Bago papagalitan naman ng nanay, bata, no?
Oo, oh, yung bata naman, pero hindi naman pinagalitan yung bata kundi oo, pero natulala din yung ano, yung nanay kasi nga na anuhan namin na cellphone yung hawak niya, eh.
<laughs> Hindi, pag-alis niyo. <laughs>
Pero swerte pa rin niya kasi nga ako yung nasa una, pero kung yung van yung ano yun, yung adventure adventure yata yun?
Oo, oh, hindi makikita yun eh.
Hindi makita kasi gilid. Dito mismo sa may gilid nung naka-park dun na malaki ring sasakyan. Ipit yun sigurado, malaki adventure, eh. Kaya sabi ko, swerte pa rin niya. Sabi ko nga, eh, thank you Lord, eh. Dahil wala, hindi walang nangyari. Kaya pagpunta kong B D O, dahan-dahan ako, yun na lang ang aming usapan ni nanay, eh. <laughs> Tama, tiyempuhan, eh.